Ang Tsina ay tumututol sa anumang pagtutol sa batas at sa paglabag sa seguridad at iba pa.
Hinihiling naming mas tumulong ang Estados Unidos sa kapayapaan at seguridad ng Latin America at Caribbean. Hindi aksidente ang pahayag na ito.
Ang tagapagsalita ng pamahalaang Tsino, Mao Ning, ay nagpapadala ng direktang mensahe kay Donald Trump. At sa unang pagkakataon, sa loob ng maraming taon, nilabag ng Tsina ang isang diplomatikong protokol sa pamamagitan ng hayagang pagtatanggol sa Venezuela ni Nicolas Maduro. Samantala, anim na barkong pandigma ng Amerika ang papalapit sa baybayin ng Venezuela. Bakit inilalagay ng Tsina sa panganib ang relasyon nila sa Estados Unidos dahil kay Maduro? Ang sagot ay nasa kung ano talaga ang gusto ng Tsina mula sa Venezuela. At si Trump, sa totoo, maaaring masira na niya ang mga plano nila. Pero bago ipaliwanag kung ano ang nakataya dito, kailangan nating maintindihan kung ano talaga ang ibig sabihin ng Tsina sa pahayag na iyon. Gaya ng nakikita mo, sinabi ni Mao Ning na tutol ang Tsina sa anumang aksyon na lumalabag sa soberanya ng isang bansa. Nagsalita siya tungkol sa mga hakbang para magdala ng kapayapaan sa Latin America at Caribe. Pero kung isasalin natin ang sinabi niyang diplomatiko, ang Tsina ay talagang nagsasabi ng parang huwag ninyong pakialaman ang aming investment. At sa parehong araw ng pahayag na iyon, may nangyaring napakarebelador. Nagmadali si Maduro na makipagkita sa isang embahador ng Tsina sa Venezuela. Ipinapakita ng mga larawan na nag-uusap ang dalawa sa seryosong tono.
Seryoso.
Pangulo, ang gusto ko ay
Makipag-usap kay
Malaking kasiyahan ko na kailangan mo ako para sa pagkakaisa. Salamat at gusto kong magkomento.
Direksyon tulad ng
Hinihintay natin si Maduro pagkatapos ng pagpupulong ay nagpost pa nga ng papuri sa Tsina bilang bansang nangunguna sa mundo sa pag-unlad ng tao. Pero malamang na hindi tungkol sa pag-unlad ng tao ang usapan, kundi kung paano maprotektahan ang mga pamumuhunan ng Tsina sa Venezuela. Tingnan mo, bihirang-bihira magsalita ng direkta ang Tsina tungkol sa mga operasyong militar ng Amerika. Kapag binabasag ng mga Tsino ang katahimikan sa ganitong paraan, ibig sabihin ay marami talagang nakataya. At sa kaso ng Venezuela, pinag-uusapan natin ang halaga na magpapaisip sa iyo ng lahat tungkol sa krisis na ito.
Narito ang ilang bagay na hindi alam ng marami tungkol sa relasyon ng Tsina at Venezuela. Sa nakalipas na sampung taon, nagpautang ang Tsina ng mahigit animnapung bilyong dolyar sa Venezuela, animnapung bilyon. Para magkaroon ka ng ideya kung gaano kalaki ang numerong ito, mas malaki pa ito kaysa sa kabuuang gross domestic product ng Uruguay, Paraguay at Bolivia na pinagsama-sama. May utang pa rin ang Venezuela ng halos dalawampung bilyong dolyar mula sa mga pautang na ito. Mag-isip tayo, kung bumagsak si Maduro, sino ang sasagot sa utang na ito? Sa likod ng pautang na ito, may sistemang patuloy na gumagana ng matalino, kahit sa papel. Nagpapautang ang Tsina ng pera sa Venezuela pero sa halip na bayaran sila pabalik ng dolyar, binabayaran sila ng langis. Mga bariles at bariles ng langis mula sa Venezuela ang direktang ipinapadala sa mga refinery ng Tsina bilang kabayaran. Ito ang tinatawag ng mga eksperto na kasunduang langis kapalit ng pautang. Tinitiyak ng Tsina ang enerhiya para sa ekonomiya at paglago nila habang sinisiguro ng Venezuela ang pondo para sa mga proyekto nito. Pero dumating ang realidad. Lubusang bumagsak ang ekonomiya ng Venezuela. Ang produksyon ng langis mula tatlong milyong bariles kada araw bumagsak sa wala pang isa milyon. Ang infrastruktura ng langis ay
Nasira. Dumaranas ng matinding krisis ang Venezuela matapos ang eleksyon na nagdudulot ng pag-aalala sa buong mundo. Bukod sa mga problemang pampulitika, nakakabahala rin ang krisis sa
Langis. Ang presyo ng Brent na uri ng langis ay bumabagsak ng matindi dahil sa mga isyung pang-ekonomiya ng demand.
Tumakas ang mga espesyalistang tekniko palabas ng bansa at natagpuan ng Tsina ang sarili nito sa isang sitwasyon na ayaw maranasan ng kahit anong bangko. Nagpautang siya ng malaking halaga sa bansang hirap ng magbayad ng utang. At dahil dyan, hindi basta-basta pwedeng talikuran ng Tsina si Maduro. Bawat dolyar na ipinuhunan ng Tsina sa Venezuela ay nakatali sa pananatili ng kasalukuyang gobyerno. Parang nagpapautang ka ng pera sa isang taong lubog na lubog sa utang, umaasang mababayaran ka rin niya balang araw. Mali ang iniisip na ideolohiya ang dahilan ng suporta ng Tsina kay Maduro. Sinusuportahan siya ng Tsina para maprotektahan ang kanilang puhunan. Ito ay purong financial na matematika. Kung may bagong gobyerno na mauupo sa Venezuela, malamang ay gagawin nito ang gagawin ng kahit sinumang matinong gobyerno. Kwestiyonin ang mga napakalaking utang na kinuha ng dating administrasyon. Maari pa nilang ideklara na hindi nila igagalang ang kasunduan kay Maduro. Para sa Tsina, ito ay magiging isang pinansyal na sakuna na may makasaysayang sukat. Para maintindihan kung paano tayo umabot sa puntong ito, kailangan nating balikan ng kaunti ang nakaraan at tingnan kung paano nagsimula ang lahat ng sitwasyong ito. Sa halos buong ikadalawampu siglo, naging matatag na kaalyado ng Estados Unidos ang Venezuela. Ang relasyon ay nakabatay sa isang simpleng palitan.
Nagbibigay ang Venezuela ng murang langis at nagbibigay naman ang Estados Unidos ng proteksyong militar at akses sa merkado ng Amerika. Gumana ito ng ilang dekada. Lahat ay nagbago nang malaki nang maupo sa kapangyarihan si Hugo Chavez noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Hindi lang kinamuhian ni Chavez ang mga Amerikano, ginawa pa niyang tatak ito ng kanyang pamahalaan. Pinalapit niya ang Venezuela sa Cuba, Iran at Hilagang Korea. Lahat ng tradisyonal na kaaway ng Estados Unidos ay naging matalik niyang mga kaibigan. Isa itong ganap na pagputol na muling nagtakda sa buong heopolitika ng rehiyon. Nang namatay si Chavez noong dalawang libo at labing tatlo at si Maduro ang pumalit, nakita ng Estados Unidos ang isang pagkakataon para baliktarin ang sitwasyon. Nagsimula sila sa paunti-unting mga ekonomikong parusa. Pagkatapos ay umakyat sa matitinding parusa laban sa kumpanyang langis ng Estado, na siyang pangunahing pinagkukunan ng kita ng gobyerno ng Venezuela. Ang layunin ay sakalin ang ekonomiya ng rehimen hanggang sa ito ay bumagsak. Noong dalawang libo at labing siyam kinilala ng Estados Unidos si Juan Guaido, ang presidente ng Pambansang Asembleya, bilang lehitimong presidente ng Venezuela. Humigit kumulang limampung bansa ang sumunod sa halimbawa ng Amerika. Kamakailan, formal na inakusahan ng Kagawaran ng Katarungan ng Amerika si Maduro sa kalakalan ng droga. Nag-alok sila ng gantimpalang limampung milyong dolyar para sa kanyang pagkakahuli. At eksaktong sa mga sandaling iyon, nakita ng Tsina ang pagkakataon na palakasin ang kanilang impluwensya. Habang itinutulak ng Estados Unidos ang Venezuela palayo, gamit ang mga parusa at pag-iisa, dumating ang Tsina na may bukas na palad at bukas na kaban. At ang pakikipagsosyo na ito ay mabilis na naging isang relasyon na tinukoy nila mismo bilang estratehiko, komprehensibo at para sa anumang panahon. Maaaring mukhang isa lang itong diplomatikong termino, pero ito ay isang klasipikasyon na inilalaan lang ng Tsina para sa mga pinaka-estratehikong kaalyado nito. Ang Rusya ay may ganitong status din, pati na rin ang Pakistan at Iran. At ngayon, kabilang na ang Venezuela sa piling grupong ito. At ang naging resulta ng pakikipag-ugnayan na ito ay nagkaroon ng matibay na base ang Tsina sa Latin America. May problema ang matematikang pinansyal ng Tsina, kakabalik lang ni Donald Trump sa kapangyarihan. At ang doktrinang Monroe na itinuturing ang Latin America bilang natural na zona ng impluwensya ng Estados Unidos ay buhay na buhay at matatag pa rin sa isipan ng mga Amerikano. Makita ang Tsina na pinopondohan ang isang gobyernong itinuturing nilang kaaway at napakalapit pa sa baybayin ng Florida ay talagang hindi katanggap-tanggap. At dito na talaga nagiging tensyonado ang lahat.
Anim na barkong Amerikano na papalapit sa Venezuela ay hindi ordinaryong sasakyang dagat, kundi makinarya ng digmaan. Ang pangunahing barko sa kanila ay ang United States Ship Iwo Jima. Isa itong halimaw na gawa sa bakal na parang isang mini aircraft carrier. Ang barkong ito ay may tuloy-tuloy na flight deck na umaabot ng mahigit dalawang daang metro. Kaya nitong magdala ng mga jet fighter at dos dosenang attack helicopter. Kayang-kaya nitong magsagawa ng matitinding airstrike laban sa mga target sa lupa. Hindi lang ito para manghuli ng drug trafficker na gumagamit ng mabilisang bangka. Kasama ng Iwo Jima ang dalawang amphibious transport ship, ang United States Ship San Antonio at United States Ship Fort Lauderdale. Ang mga barkong ito ay partikular na dinisenyo para sa isang bagay, ang magpalanding ng mga tropa sa teritoryo ng kalaban. Mayroon silang landing craft para maghatid ng sundalo sa dalampasigan, helicopter para sa mabilisang transportasyon ng tropa at kumpletong lohistika para suportahan ang isang pagsalakay. Sakay ng mga barkong ito ang apat na libo at limang daang sundalong Amerikano, pero hindi sila mga karaniwang sundalo. Mayroong dalawang libo at dalawang daang na mga marinong pandigma mula sa ikadalawampu't dalawang na unit ng Expeditionary Marines. Ang unit na ito ay mabilisang tugon, sanay sa amphibious assault, espesyal na operasyon at pagsakop ng teritoryo. Sapat ang lakas nito para sakupin ang kabisera ng Venezuela sa loob lamang ng ilang oras. Kung
Salamat sa panonood.
Ayos, para labanan ang bentahan ng droga, kailangan mo ng ilang bangka ng Coast Guard. At marahil ay wala ring mga espesyal na ahente. Ngayon, ito ay isang kahanga-hangang pagpapakita ng lakas na lampas pa sa karaniwang nakikita sa mga operasyon laban sa droga. Nagpadala rin ang mga Amerikano ng tatlong destroyer na klase Arleigh Burke, ang United States Ship Gravely, United States Ship Jason Dunham at United States Ship Samson. Ilan ito sa mga pinaka-advanced na barkong pandigma sa buong mundo. Bawat isa ay may kasamang Aegis Combat System na kayang mag-track ng daan-daang target ng sabay-sabay. May dala silang Tomahawk cruise missiles na kayang lumipad sa mababang altitude ng daan-daang kilometro at tamaan ang isang partikular na gusali ng may eksaktong katumpakan. Mayroon ding isang Amerikanong nuclear submarine na nag-ooperate sa mga karagatang malapit sa Venezuela. Hindi ginagamit ang nuclear submarine sa pagsabat ng droga, kundi para sa digmaan laban sa ibang estado. Maaaring magpakawala ng cruise missiles laban sa mga target sa lupa, maaaring magsagawa ng mga lihim na operasyon ng intelihensya, at maaari ring magpalapag ng mga special forces sa teritoryo ng kalaban nang hindi natutuklasan. At kumukumpleto sa puwersang ito ang eroplanong P eight A Poseidon. Sa loob ng dalawang magkasunod na gabi, ang eroplanong ito ay umiikot sa himpapawid sa baybayin ng Venezuela. Hindi pangkaraniwang eroplano ang P eight. Isa itong plataporma ng electronic warfare na kayang magmapa ng mga sistema ng depensa ng kalaban, manghuli ng mga komunikasyong militar at kahit magpakawala ng mga torpedo at anti-ship missile. Para sa mga nakakaintindi ng estratehiyang militar, mukhang walang masyadong saysay ang ganitong komposisyon ng puwersa para sa isang operasyon laban sa droga. At mukhang napansin na ito ng Tsina. At paano naman ang Venezuela? Mukhang hindi rin sila mananatiling nakaupo lang at nanonood. Sa mga nakaraang araw, nagsimulang kumalat ang mga video sa social media mula sa mga hindi opisyal na pinagkukunan na nagpapakita ng mga barkong pandigma ng Venezuela na may mga armas na sinasabing galing sa Tsina na naglalayag malapit sa baybayin. Ngunit hindi namin kayang mapatunayan ng independyente ang impormasyong ito. Ngayon, ang lahat ng pagpapakitang lakas na ito ng Estados Unidos ay nagpapakaba sa Tsina dahil sa isang napaka-espesipikong dahilan. Noong Hunyo ng taong ito, naglunsad ang Israel at Estados Unidos ng mga mapanirang pag-atake laban sa mga pasilidad nuklear ng Iran. Pero bago ang mga pag-atake, eksaktong parehong pagkakasunod-sunod ang nangyari na ngayon ay nangyayari sa Venezuela. Una, naglabas ang Embahada ng Amerika sa Iran ng matinding babala sa seguridad. Hinihikayat ang mga mamamayang Amerikano na lisanin agad ang bansa. Pagkatapos, nagkaroon ng malaking pagtitipon ng mga puwersang militar ng Amerika sa rehiyon ng Persian Gulf. At sa huli, dumating ang mga pambobomba na sumira sa dekada ng programang nuklear ng Iran. At si Trump.
Sa totoo lang, ipinakita na niya na hindi siya nag-aatubiling gumamit ng puwersang militar kapag sa tingin niya ay kinakailangan.
Sa Iran, lahat ng babalang diplomatiko mula sa Tsina at Rusya ay hindi rin umubra. Nang magpasya si Trump na umatake, umatake talaga siya. Siguro ito ang dahilan kaya nakikialam ang Tsina sa usaping ito. Ang tugon ng Tsina sa krisis na ito sa dagat ay nagpapakita kung paano nila balak harapin si Trump sa susunod na apat na taon. Dahil malamang hindi lalabanan ng Tsina ang Estados Unidos sa militar sa Karibe.
Malaking sakuna iyon. Ang hukbong dagat ng Amerika ay walang kapantay sa rehiyon, pero maaaring tumaas ng husto ng Tsina ang gastos sa politika ng anumang aksyong militar ng Amerika. Sa paglabas ng publiko para ipagtanggol ang Venezuela, ginagawa ng Tsina na isang pagsubok ang krisis na ito sa Timog Amerika. Isang pagsubok kung saan nagpapadala siya ng mensahe sa maraming ibang bansa. Kung kayo ay mga estratehikong kaalyado ng Tsina, ipagtatanggol namin kayo sa larangan ng diplomasya. Ang Tsina ay umaasa rin sa isang realidad ng politika sa Amerika na si Trump ay tinatantiya ang mga gastos ng isang posibleng interbensyon. Ang isang pananakop sa Venezuela ay magiging labis na hindi popular sa loob mismo ng Estados Unidos, lalo na kung hahantong ito sa isang matagal na okupasyon. Ang malaking tanong na natitira ay kung ano pa ang maaring gawin ng Tsina, bukod sa mga diplomatikong pahayag dahil wala sa usapan ang mga opsyong militar. Ang malinaw dito ay nasasaksihan natin ang isang ganap na bagong uri ng tunggalian sa pagitan ng mga superpower. Ang Venezuela ay napunta sa gitna ng tunggaliang ito. Ang mangyayari sa mga susunod na linggo ay pwedeng magbago ng lahat. Gusto kong marinig ang opinyon ninyo ngayon. Sa tingin niyo ba ay talagang kikilos ng militar si Trump sa Venezuela? Ilagay sa mga komento kung ano sa tingin niyo ang mangyayari. Kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang nilalamang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-share ang video. Sa ganitong paraan, lagi kayong updated sa lahat ng pagsusuri tungkol sa mga pangunahing kaganapan sa geopolitika ng mundo.